Mga ka-Pinoy Hugot TV, grabe. Hindi na naman tayo binigo ng hottest love team ng bansa, ang DonBelle. Sa ASAP England, kinanta nila ang nakakakilig na duet na Namumula at hindi lang yun. Spotted pa na holding hands habang kumakanta. Kilig overload, kaya siguradong trending na naman ito worldwide. Kung handa ka ng kiligin, stay tuned hanggang dulo. Donny Pangilinan at Belle Mariano, na mas kilala bilang DonBelle, muling pinatunayan ang kanilang chemistry at unbreakable connection sa ASAP in London. Sa kanilang duet performance ng hit song na Namumula, hindi lang ang boses ang nagpasabog ng feels, kundi pati na rin ang kanilang sweet gestures on stage. Habang sabay na kumakanta, napansin ng fans na hawak kamay sina Donny at Belle, isang simpleng act pero napaka-meaningful para sa DonBelle Nation. Ramdam ng lahat na genuine ang care nila sa isa't isa, kaya naman maraming fans ang napasigaw at napa, "Sana all." Ang audience sa England ay sobrang ingay, bawat tingin, bawat ngiti, bawat hawak kamay ng DonBelle ay kinilig at tinilian. Maging sa social media, umapaw ang clips at photos ng kanilang performance. Hashtags tulad ng #DonBelle ASAPEngland, #NamumulaDuet, at #HoldingHands agad na nagtrending. Sabi pa ng ibang fans, hindi na kailangan ng script o acting, kita mo sa mga mata nila kung gaano sila kasaya sa isa't isa. Tunay na boyfriend-girlfriend vibes na hindi na maitago. Bukod sa duet, parehong fresh at glowing ang look nila on stage. Donny in his dashing suit, habang si Belle naman ay stunning sa kanyang elegant outfit na bumagay sa kilig na dala ng kanta. Pinatunayan nila na kahit saan parte ng mundo, dala nila ang tamis ng pagmamahalan at kilig na pampasaya sa mga Pilipino. Ayan na nga mga ka-Pinoy Hugot TV, kitang-kita naman kung bakit hindi maawat ang DonBelle fever. Ang kanilang Namumula duet performance plus holding hands moment, grabe, solid kilig. Ano kaya ang susunod na pasabog nila? Abangan natin yan. Kung nag-enjoy ka sa video na ito, huwag kalimutan mag-like, share, at mag-subscribe dito sa Pinoy Hugot TV para sa mas marami pang DonBelle updates at nakakakilig na ganap. Hanggang sa muli, spread love, spread kilig.